May bago tayong ito-try. Itong One Step Hair Dryer and Styler. Ayan guys. So, check nyo na lang dito. Pwede kayo umorder pag gusto nyo. So, ito yung nakasaksak na siya guys. Tapos, meron siyang low, middle, and high. Punta, doon mo tayo sa low kasi medyo nakakatakot guys. Ah, ay, ang init ah. Wow! In fairness. Ah, pang dryer. Hmm. Guys, pang dryer lang siya. Yung pag gusto mong ano lang. Ay, ganda oh. I mean, kapag gusto, pag basa yung hair mo, tapos ito, ito lang yung pagsusuklay mo. Check natin na. High natin. Ano no? Init.
Mahal na rin
Oo nga. Ang init. Mainit siya, guys. Oh! Perfect. Guys, perfect siya sa short hair. Ang dali-dali. Kasi ang init to, in fairness. Ganto-gantuhin mo lang siya pag naka-on until hindi mo na kailangan mag-super effort ng blower. Ganyan-ganyan lang. Tapos, magda-dry na yung hair mo. Oy, bili na kayo guys dyan. Click nyo lang yan guys at mag-avail na kayo. Super sulit naman siya. Ayan o. At makakapal yung ano, short hair to long hair pwede siya. Kasi makapal siya at mainit po talaga. So, ayan, order na kayo.